Simula sila sa twelve, umakyat sila sa fifteen thousand, umakyat sila sa thirty thousand. Lahat ng mga namatay, D D S. Pero kung hingiin mo sa kanila ang listahan, walang listahan ng thirty thousand. At anong, anong lumabas sa charges nila? forty-three counts of murder.
Murder.
Kaduda-duda pa yung ibang sinasabing biktima. Dahil hindi masabi kung totoo nga na sila ay biktima ng E J K. Alam ng I C C na ganyan ang estado ng kaso. Pero pinilit pa rin nilang kunin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi na nila makuha yun eh. Pero anong nangyari? Binigay siya ng administrasyon ni Ginamit, nagkuntsaba ang I C C at ang administrasyon ni B B M. Gamitan tayo dito. Kailangan nyo ng kaso. Kailangan namin palayasin yan dito kasi talong-talo na kami sa politika.
Yes, totoo.
So nagagamit, nagamitan sila. Ngayon, merong tanong sa jurisdiction. O meron ka bang karapatan, I C C, na magpaakyat ng kaso at hawakan ang akusado, ang detainee dyan sa loob ng detention center? Ang tagal nilang magsabi na wala kaming jurisdiction. Kasi iniisip pa nila paano nila gagawin na sasabihin na meron silang jurisdiction. Nag-iisip pa sila ng paraan, paano ba natin sasabihin na pwede nating iakyat itong kaso na ito at mag-trial tayo. Merong question sa interim release. Sinunod ng mga abogado lahat ng mga nakalagay sa Rome Statute. Interim release. Pero anong nangyari sa interim release? Ni object. Kinontra ng prosecution. Kaya sinabi ko, o bakit pa ba?